Ang Maningning Creek po, eh dati po talaga, ubod po ng dumi. Wala ka pong makikitang tubig. As in, ang dami po talagang mga baso-basura. Talaga pong ang dumi-dumi dati.
Nung biglang kami na natira dyan, napuno na ng water lily. Tapos sabi ko, ba't kaya nagkaganyan? Tapos ang baho ng tubig, malamok. Sobrang nakakaano na, nakakainis, nakakasuka ba?
At saka noon, pag pati umuulan, tatlong araw nang tapos ang ulan, baha pa sa amin. Ngayon, hindi na.
Madilim ang dating kulay ng Maningning Creek sa Santa Ana, Taytay, Rizal. Noong twenty twelve, sinimulan ng mga nakatira rito ang bayanihan para linisin ang tubig sa paligid nila. Ang dating maruming creek, kinilala sa ASEAN Youth Summit pagdating sa pagsusulong ng kalinisan.
I believe may plano na rin na gayahin yung nangyari sa Save Maningning Creek sa Vietnam, Cambodia, Laos, Singapore. Yun. Sa local naman, dito sa C D O, ang, ang ganda niya kasi lahat ng paghihirap namin, nag, nalinis yung creek, nagkaroon siya ng magandang bunga, ng bunga, tapos ngayon, nasa for replication stage na siya.
Ang mga miyembro ng Angat Kabataan ang nagsimula sa paglilinis sa Maningning Creek.
Pinaka-start niya talaga ay may grupo ng kabataan na nagnanais na baguhin yung mundo. So, tagpi-tagpi siya. Mapalad po yung Barangay Santa Ana kasi yung kapitan namin ay engaging po siya. And at the same time, dito po yung common na barangay po ng lahat po ng members po ng youth.
Nang manalasa ang bagyong Ondoy noong twenty oh nine, binaha ang kanilang lugar. Barado kasi ang creek. Ayaw na nilang maulit sa hinaharap ang problemang dulot ng matinding baha. Mabigat ang mga unang hakbang sa paglilinis ng sapa.
So bilang kabataan, ang, ang gusto nila, sugod lang ng sugod. O, kaya natin to, kaya natin to. Pero na-realize namin na hindi namin kaya kung kami-kami lang. Doon kami humingi ng tulong.
Kinailangan nilang humingi ng tulong sa mga nakatira sa gilid ng sapa.
In-invite namin sila, yung mga nakatira sa creek, kami sa Angat Kabataan, yung sa pamahalaang barangay ng Santa Ana. Tapos nagkaroon ng isang upuan lang, isang meeting lang na ito ang magiging resulta ng paglilinis natin yung creek para sa inyo din to. Kung naalala niyo yung Ondoy, dapat iwasan natin yun. Ito ang dapat natin gawin, magtulungan tayo.
Si Violenda nakatira sa gilid ng sapa.
Bali, nineteen seventy-two po ako nakatira na rito sa creek na to. Ano pa po, puro kangkungan pa nung araw to. Yung sapang ito, may mga isda, may mga... Marami ho kaming pinagkikitaan nung araw dito.
Sumabay sa pagdami ng populasyon sa gilid ng sapa ang paglapot ng tubig nito. Dito raw kasi dumidiretso ang tubig na galing sa kanilang mga bahay.
Sa karamihan po ng tao, na puno na po ng water lily. Tapos uh, maraming bahayan na nung sa bandaron, sa ilang-ilang. Bali naanod na po lahat dito yung mga dumi.
Ang suporta ng mga residente ang nagpadali sa paglilinis ng Maningning Creek.
Kaya ho ako sumama ng paglilinis dito sa Maningning kasi ho, dito ho kami nakatira. Kami rin ho ang nakikinabang sa, pag, sa kalinisan.
Kailangan ay magkaisa sa paglilinis ng Maningning Creek.
Maraming sumasali kasi naengganyo sa paglilinis namin. Marami akong hinayayang maglinis.
May suporta ng ilang pribadong kumpanya, non-government organization at opisyal ng barangay ang paglilinis ng sapa.
Dahil ito'y napasimulan natin at nakikita nilang namang nila ang epekto, lalo-lalo na pinagpatuloy natin yung pagtatanim din ng mga halaman dito sa Maningning Creek. So na, marami talaga ang natutuwa at uh, patuloy nilang inaalagaan yung ating nasimulan. At uh, hindi lamang sa mga tao ako nakakakita ng uh, uh, ginhawa, kundi pati doon sa mga dating habitat nitong ating lugar.